Okay, share lang uli tungkol doon sa aking ginagamit na grinder na ito, base lang doon sa aking karanasan na ang grinder mas okay siya kung hindi ganito yung pinaka switch niya ay nakalagay dito sa may pinakapuno. Kasi in case na magkaroon ng problema na gustong patayin kaagad o mabitawan, hindi kaagad ito mau-off. Base lang sa aking karanasan ha. At ito nga, itong aking ginagamit na ito, hindi ko ina-advise na gayahin kasi ito panggamit ko lang naman sa ano, pang sarili ko lang, ako lang ang nagamit talaga nito. So ito, DIY ko lang ito, para sa sarili ko lang ito kasi panggamit ko. Ang aking advice lang, mas maganda pala sa aking karanasan na kung bibili ng grinder, yung switch na dito, yung nandito mismo, para ibig sabihin pag nabitawan, mawawala yung power. So, ito kasing pinaka-off ko nito, dumadaan pa rin dito yung supply dito. Kaya pagka naka-off, wala siya oh. Pag inon, saka siya magkakameron oh. Pag in-off, wala. Kasi kaya ako pinadaan pa rin dito in case na mapaano, baka mamaya pagbaba, mapatuon. Pero ito naman, siyempre nakikita naman yun. Saka ito, pang sarili lamang. Ibig sabihin, kaya ko lang ito ibinilag para ibig sabihin, hindi ganito. Ito, hindi ko sinabing gayahin ninyo. Ito lang, sinasabi ko lang, mas maganda yung nasa kamay. Mas maganda yung nasa kamay ang ano, ang switch na dito. Para ibig sabihin ay ano siya, magkaroon ng problema, pag bitaw, mamamatay. So, mas maganda yung narito, yung nakikita ibang grinder kasi wala ako noon, yung inaano dito, yung sinuswitch dito sa ganito para pag ano nga, binitawan, namamatay. Okay, ganun lang, isinare ko lang mga best.